So ito nga mga katubo, no, pag-akyat ko nga dito sa twenty-seven floor dahil mayroon nga akong gagawin, bigla akong may narinig na parang may tumatagas na tubig, kaya dali-dali ko tong ano, uh, pinuntahan tong ano, uh, unit na to. Bigla akong nagulat, putik, baha na pala. Kaya yan, bigla akong nataranta, tumatakbo ako, hinahanap ko dyan kung nasaan yung foreman ko, hindi ko makita. So yan, dali-dali ako naghanap ng ano, uh, walis tingting. Kasi itong unit na to mga katubo, malawak to. Ang naalala ko pa, baka pagalitan ako ng may-ari nito, tapos pagalitan pa rin ako ng ano, abos ko. Tapos yung tubig dyan, baka tumagas doon sa may ano, uh, elevator. Yung pa yung ano, uh, problema ko. Dahil dito nga kami gagawa, kasi kahapon pa namin tong ano, uh, dapat gagawin, kaso nga lang hindi namin to natuloy gawin ng ano, uh, foreman ko. So ito na mga katubo, papakita ko sa inyo yung ano, uh, area na to.
Ito, malawak tong ano eh, yung unit na to eh.
Ayan kung ano, uh, nagsasalita ako dyan dahil baha talaga siya, pati doon sa loob ng C R, uh, bahang baha, hindi ko alam, basta natataranta ako dyan, hindi ko alam kung anong gagawin ko kasi baka kumalat yung tubig sa loob ng ano, uh, palapag tapos mapunta doon sa may ano, uh, elevator.
Wala yung kasama ko ano. Pagpasok ko rito kanina, eh dito sana kami magkikita ng ano, ah, baha na siya, dami na ano, tubig. Nataranta ako kanina eh. Eh, inaano, inaano ko baka pumasok dun sa elevator kasi dyan, yung sa labas na yan, papunta doon, elevator na yan. Eh, baka mabasa yung ano, ah, elevator. Buti na lang, napadpad ako rito sa area na to. Kasi alam ko, may pupuntahan pa sana akong mga unit. Dumiretso na ako rito. Kaya nagulat ako, sabi ko, bakit baha? Tinignan ko dun sa C R. Ayan, C R na yan. Yan, tinuturo ko. Yung po, mayroon nagbukas ng tubig doon sa main, doon sa may hagdan. E buti na lang, naagapan ko, napuntahan ko agad dito. Kung hindi, naku, yari na. Ayun, galit na galit si boss.